Hello guys! Ayan, samahan nyo kami. Pupunta kami sa Ao Nang Beach dito sa Krabi, Thailand. Nagmomotor lang pala kami ni Rob, guys, kasi nga yan naman ang favorite niya na sakyan, guys. Ang motor. Ayan, diba? Tingnan nyo naman kung gaano kaganda yung place. Dito pala kami pumunta sa may Monkey Hill ang tawag nila dyan. Ayan. Sobrang haba ng aakyatan mong hagdan, guys. Ayan. Ang tagal kong walang exercise. So, ayan. Ito na yung exercise natin. Ito yung view. Tingnan mo naman. Model natin si Afam ngayon. So, finally, nakababa na rin kami after ng maraming, maraming, maraming hagdan. Ayan. Finally, medyo nahirapan din kasi ako. Ayan, tingnan nyo naman kung gaano kaganda yung makikita mo dito. Super worth it naman yung lalakarin nyo. So, magche-check-in pala kayo guys dyan. Ilalagay nyo siya sa logbook at kung ilan kayo, siguro pang tracking na rin nila. Ayan. Tingnan nyo kung gaano kaganda yung place. Grabe. Ayan, nag-enjoy si Afam. Tingnan nyo, guys. Ayan yung parang Three Sisters sa Sydney, Australia. Manghang-mangha ako, guys. Parehong-pareho siya. Ayan, meron din pala siya sa Krabi. Meron ding ano dito, hotel dito, guys. Hindi lang namin alam kung paano pumunta dyan kapag ka dyan ka nag-check-in. So, ayan, manghang-mangha talaga ako dyan sa Three Sisters na yan. So, busy si Josawa. Ayan. Habang ako ay nagmamasid-masid at nagpipicture, ay nakita ko ito. Ayan, naglalaro ang ating mini crab. Ganyan yung ginagawa niya, guys. <laughs> So, ayun guys. Papakita ko sa inyo after that. Bumalik na rin pala kami at kumain muna kami ng pizza at fries na may kasamang banana juice. O, ayan, umalis na kami. Holding hands while walking. Ayan. Habang nakatingin sa sunset. Ayan, may mga nagde-date dyan, guys. Pwede kayong pumunta dito. May mga bar din dito, guys. Pwede kayong kumain. May mga beach bed din, guys. Ayan. So, pabalik na kami ng aming villa habang nag holding hands while walking. Ayan, naabutan pa kami ng tubig. So, ayan guys, tingnan nyo naman, ang dami din pumupunta talaga dito. Ayan, para may view kayo sa dagat. At pwede din kayong mag-inom at kumain. So, ayan lang guys.